Good afternoon guys, natakasan na naman tayo ng dalawang inakay natin na Whitebull Poss Ino na hinarvest natin nakaraan. Ito siya guys, so mukhang dito sila dun nakadaan sa baba ng lalagyanan ng pagkainan natin. Mukhang natanggal nila yung sipit. Sayang naman yung dalawang Whitebull poss ino natin. Yung nagsasampay si Missus sa terrace, may nakita siyang dalawang ibon dito sa taas ng cage natin. Akala niya dagit. Tapos binidyo call niya ako. Tapos sabi ko, sige nga, video mo yung mga ibon natin. Tapos ay napansin ko, yung bagong harvest natin na apat, kulang ng dalawang white bull. Doon galing yung inakay natin guys. Nakaraan isa, tapos ngayon dalawa. Baka susunod tatlo na. Guys, dumadami ng ibon dito sa Imus. Dito sa Mary Grace. Baka sa susunod, wala nang maya dito lumilipad, panay African lovebirds na.
Oh my God! Wow!
Kung sino man makahuli ng ibon ko dito sa Mary Grace Imus, paalagaan na lang mabuti. Salamat po sa pagsama niyo sa panonood niyo sa aking video. Salamat guys!